Ayan, magsi-share lang ako tungkol sa mga flag content and sa mga copyright music. Saan ba makikita itong mga ito? Ang flag content po ay makikita natin sa ating profile recommendation at ang copyright music ay makikita natin sa ating help and support under ng support inbox. Paano natin malalaman kung meron tayong flag content? Lagi nating i-check ang ating profile recommendation. Ito ay ang tools under sa loob ng ating professional dashboard. Open natin ang ating professional dashboard. Dito sa ating professional dashboard, makikita natin ang profile recommendation. Ayan. Diyan sa profile recommendation, once na may nakita kayo nakalagay na flag content, ibig sabihin may flag content kayo. View nyo agad yung nasa ilalim na flag content, kung ano man yung sinasabi niyang video doon, ay itap nyo yung manage video and then mapupunta na kayo sa inyong video na mayroong flag content. Hindi po niya sasabihin kung ano yung video, kung ano yung dahilan kung ba't kayo na flag content. Ang isi-share lang, ipapakita lang ni Meta sa inyo ay yung video na mayroong flag content. So, iyon po ay dapat i-delete dahil kung kayo ay hindi, kung hindi nyo i-delete, hindi kayo mamamonetize sa inyong ads on Reels at in-stream ads. So, ayan na, meron na tayong, ano, ang lagi nyo i-check sa inyong profile or sa inyong dashboard ay ang profile recommendation, and ang isa pa na importante na lagi nyong i-check ay ang inyong help and support as sa loob ang support inbox. Dito sa support inbox, meron tayong alerts. Ayan. Dito sa alerts, dyan nakalagay ang ating mga copyrights music. At kung kayo po ay may mga copyrights music sa inyong mga reels or mga long videos, kayo ay mahihirapan na ma-monetize sa ads on Reels at saka sa in-stream ads. Marami na ako nakikita mga videos for the past few days kasi medyo hindi ako nakakapag-upload ng mga tutorials dahil sobrang busy ko. So, ang ginagawa ko, puro views lang, scroll lang ako ng scroll ng mga bagong mga creators, and then nakikita ko parang hindi pa sila updated kung saan sila makikita ang mga flag content, ang mga bawal at kung saan, paano tatanggalin. Kaya sabi ko, check nyo lagi. Ang aking i-remind lang ngayon ay check nyo lagi ang inyong profile recommendation at ang inyong support inbox under ng help and support. Diyan nyo makikita ang ating mga issues, ang ating mga copyrights, ating flag contents, ating flag behavior kung mayroon man. Diyan sa profile recommendation at help and support, yan ang dalawang importante na lagi nating babantayan sa ating dashboard. Yun lang po ang aking mai-share. Sana kahit paano ay magkaroon kayo ng idea. Ito po ang dalawang to ay napaka-importante para kung kayo ay naghahangad na ma-monetize, Hindi po kayo mamamonetize kung kayo ay maraming copyrights or pwede rin siya maging dahilan para mawala ang inyong stars. Ang inyong monetization sa stars ay isa, isa yan sa mga dahilan para mawala ang inyong monetization sa stars. Nangyari na yan sa akin before. At matagal ako naghintay bago ako na-monetize ulit. <laughs> Yun lang po aking mai-share. Thank you so much everyone. God bless. And sana ay dire-diretso lang. Lagi nating iisipin na lahat ng bagay ay may tamang panahon. Thank you so much. God bless and please be safe always. Thank you, Lord. Bye.